Hindi ako si ate. Hindi ako marunong kumanta.
Kanta ka.
Tawa lang, ngumiti lang.
<laughs> Maligaya na ako, kuya. Nakita ko lang kayo. Maligaya na ako. Pero nagtataka ako, sino kaya kako yung dito pa napunta, eh, hindi kinaman na.
Ito po. Huwag natin ang bigas saka noodles, sardinas. Bigay po natin dito kaya sa bahay ni Nanay Meli. Ito po. Yero po yung bahay niya. Ayan. Pasok po tayo. Ayan. Ito po. Ito po yung tulugan niya. Ayan po. Asin. Ayan. Uling. Kalandi uling. Ito po yung bigas. Ayan. Ito po yung kape. Bilhan natin ng kape. Ayan. Kaya, ayan po yung noodles saka sardinas bibili natin. Wala, low budget pa ho kami ni Kuya Aw eh. Kaya yan lang ho muna. Ito po, kumakatok po kami sa inyo po, sa mga puso nyo para kay Nanay Meli. Sana po maitulungan natin kahit na papano. Ayan po. Yan po yung mga kulang sa kanya. Kalan. Wala ho siyang thermos. Wala ho siyang pinggan. Kaldero lang po. Wala rin po siyang kutsara. Ayan po. Ayan. Wala ho yata siyang banig. Ay, kumot. Wala rin kulambo. Ayan. Malamok po sigurado. Wala po siyang jug. Meron naman siyang tasang maliit na. Ayan. Ayan po. Maraming salamat po.
Magpakabait ka riyan, ha? Ay, si Lola Meli. Bye-bye na! Okay na po.